Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang uh, mainit-init na balita tungkol dito kay X R P. Isa po sa mga pinakatanyag na cryptocurrency sa market. Ayon po sa isang eksperto, posible raw pong umabot sa X R P sa presyo na seven point five dollars ngayong taong twenty twenty-five, isang all-time high o pinakamataas na presyo sa kanyang kasaysayan. Pero paano nga ba ito mangyayari? Ano ang koneksyon ng presyo ni X R P sa pagtaas ni Ethereum at saka S U I? At, uh, ang uh, pinakaimportanteng tanong ay ano po ang epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni X R P. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, simulan po natin sa kung bakit may prediction na aabot itong sa X R P sa presyong seven point five dollars. Ayan, isang kilalang crypto influencer na si Jake Gagain ang naglabas ng prediction kung saan ay, uh, tinatarget po niya ang mga presyo ng ilang malalaking crypto bago matapos ang taong twenty twenty-five. Ayon sa kanya, kapag si Ethereum ay umabot po sa presyo na four thousand seven hundred fifty dollars at si S U I naman ay, uh, sumampa sa presyong eight point ten dollars, sa X R P ay maaari raw pong magrally pataas sa presyong seven point five dollars. Sa ngayon, si X R P po ay nasa presyong two point three eight dollars lamang. Kaya kung, uh, magkatotoo ang kanyang prediction, tataas po siya ng mahigit two hundred fifteen percent. Ibig sabihin, kung may hawak kang X R P ngayon, posibleng triplehin, um, or, uh, ma-times three ang halaga ng iyong investment. Pero teka, hindi lamang po si Ginoong Jake Gagain ang nagsabing posibleng abutin ni X R P ang target na yan. May ibang, uh, eksperto rin ang naniniwala sa seven point five dollars na target. Oo, hindi lamang po si Ginoong Gagain. May ganit ang, uh, siyang may ganitong pananaw. Maging si Ginoong EGRAG Crypto, isa na rin po siyang kilalang market analyst, ay nagsabi na, uh, nagsabi rin po siya na parang program o nakaprogram na raw ang pag-akyat ni X R P sa presyo na ito. Ayon sa kanya, base po sa mga technical analysis, posibleng mag-breakout daw itong si X R P mula sa kanyang dalawang triangle patterns sa chart, isang sinyalis ng napipintong pagtaas ng presyo. Hindi lang yan, sabi pa niya kung, uh, maabot ni X R P ang s-, presyong, uh, seven point five dollars. Posible pang ituloy, uh, posible pong magpatuloy ito ng hanggang thirteen dollars o baka twenty-seven dollars sa sobrang bullish na market. Yan, meron pa tayong isang analyst dito at siya po ay si Ginoong J D. Ayon naman sa kanya, ang uh, daily candlestick close ng chart ni X R P ay nagpapakita na palapit na ng palapit tayo sa target na presyo. Binanggit niya na posibleng maulit ni X R P ang uh, kanyang ginawang pagtaas noong taong twenty seventeen hanggang taong twenty eighteen kung saan sobrang taas ng inakyat ng token. Yan, ngayon ay dito naman po tayo sa uh, presyo ni S U I at saka Ethereum. Ayan. At uh, paano po nakakaapekto ang kanilang presyo sa prediction kay X R P. Ang prediction po ni Ginoong uh, Gagain ay hindi lamang po basta hula. Ayan, may batayan ito sa galaw ng uh, iba pang uh, mga malalaking crypto kagaya po ni S U I at saka Ethereum. Ayan. Uh, kung si S U I ay aakyat ng mahigit uh, one hundred percent papuntang, uh, papunta po sa presyo na eight point ten uh, dollars, ibig sabihin ay napakalakas po ng uh, kumpiyansa ng market sa mga altcoins. Ayan, ganun din kay Ethereum na may target na eighty-three percent na pagtaas hanggang umabot sa four thousand seven hundred fifty dollars. At uh, kapag nangyari po yan ay natural na madadala na rin sa itaas ang iba pang mga altcoins gaya ni X R P. So sa madaling salita, ang galaw ng mga malalaking coins ay parang domino effect. Kapag gumalaw ang mga malalaki, ayan, ay madadala na rin ang mga sumusunod na coins. Kaya hindi malayong uh, sabay-sabay silang uh, tumaas. Pero kung uh, hindi po magkatotoo ang uh, predictions ay uh, ano po ang uh, maaaring mangyari? Siyempre, mahalaga ring tandaan natin na ang lahat ng ito ay hindi po garantiya. Ang crypto market ay kilala po sa pagiging sobrang volatile. Mabilis tumaas at saka mabilis ding bumagsak. Kahit gaano pa kagaling ang isang analyst, wala pa ring makakapagsabi ng eksakto kung ano talaga ang mangyayari sa presyo. Ang isang halimbawa ay ang Change Lee na nagsabing posibleng maabot ni X R P ang seven point five dollars pero sa January twenty, uh, January twenty twenty-eight pa. Samantalang si Telegon naman ay may bullish at uh, nagsabing uh, pwede raw itong, yan, mas bullish po ang Telegon at uh, sinabi nilang uh, pwede raw itong mangyari as early as next year o twenty twenty-six.
Ngayon is uh, ano po ang uh, mga dapat nating gawin bilang mga Pinoy crypto trader at uh, investor sa ganitong balita. Ayan, bilang mga uh, Pinoy crypto trader at investor dito sa Pilipinas na interesado po rito kay X R P, napakahalaga po ng ganitong klaseng balita. Una, nagbibigay po ito ng positibong pananaw na may potensyal si X R P na muling tumaas, lalo na kung uh, meron po tayong X R P holdings sa ngayon. Pangalawa ay mahalaga rin gamitin ang ganitong analysis bilang gabay lamang, hindi bilang ultimong uh, basihan ng ating desisyon. Importante pa rin ang ating sariling research at saka tamang timing. Kung uh, pasok po sa risk appetite mo itong si X R P, pwede mo siyang dagdagan habang mababa pa ang presyo. Pero kung conservative ka, mas mainam po na maghintay ng uh, kumpirmasyon ng trend bago ka po pumasok. Kaya yan, huwag po natin kalimutang mag-set ng uh, stop loss at saka profit targets kung tayo po ay trader para ma-manage natin ng maayos ang ating risk. At ayan, uh, bilang panghuli ay ang masasabi ko naman tungkol dito ay para sa akin ang prediction na ito ay isang interesting na insight mula sa mga eksperto. Hindi ko sinasabing siguradong mangyayari ito, pero nakikita ko ang posibilidad, lalo na kung magpatuloy ang momentum ng buong crypto market. Si X R P ay matagal nang undervalued dahil sa mga legal issues niya noon sa S E C. Ngayon na naayos na ang mga issue, may malaking chance na mag-recover or siya ay makarecover at sumabay sa ibang tokens. Kung uh, may sapat kang pasensya at, at uh, malinaw ang iyong strategy, may potensyal po talaga si X R P bilang long-term investment. Pero tandaan natin, ang pag-invest ay hindi po sugal. Ito ay dapat na pinag-aaralan, pinagpaplanuhan at ginagamitan ng tamang diskarte. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.